katulan oh, katulad dito, mga kababayan. Eh? ano yan, Ken? Oh, ito, mga kababayan. Mm. Ikaw ba naman, hihingian ka ng 10 million? O, oh, ikaw, si, ito, Ayala. O, oh, ito, Kuangko. O, oh, ito, ano to? SM. Bakit? 10 million, 10 million, 10 million. <laughs> Hindi ko naman sinabi na ganoon example lang. ba? Diba? Mm. So, ito pa. Mga kababayan, sunod. Oh. May dalawang eroplano. Nako. Ano ito, Kent? Ha? Ah? Ano yan, Kent? Yung sinabi mong dalawang eroplano. May dalawa daw di umanong eroplano. Ha? Ah? Hindi ito, mga kababayan. Sabihin ko na naman sa inyo. Hindi ko po sinasabing totoo ito. Chismis lang. Ha? Ah? Merong dalawang eroplano. Ha? Ah? na nasa Billiamore Air, Base ngayon. Ha? Yung dalawang eroplano. Yung isa naman, nasa NAIA, pero US airplane. Ha? First time yun nangyari mga kababayan na eroplano ng Amerika, tumagal ng isang gabi sa NAIA. Ang sagot ng NAIA ay nagpapagas lang daw ang eroplano ng Amerika. Nako! Ah, ito ah, ha, mga kababayan. na ah. Mm. Nagpapagas lang daw ang eroplano na may nakalagay United States of America. Pero first time po nangyari yan, mga kababayan, na kung bakit may ganong eroplano na isang gabi ah, na magtagal. Hindi ba kaya yung eroplano na yon ay isasakay si Kibuloy? <laughs> Nagtatanong lang, yung isang eroplano na United States of America na nakalagay na nasa na iya, hindi ba kaya yan yung sasakyan ni Kibuloy? Pangalawa, meron namang dalawang eroplano sa may Billiamore Air Base. Ang eroplanong ito, mga kababayan, ay magkaiba po at actually tinatakpan po ang pangalan at ang number ng eroplano. Ito po, mga kababayan. Wait lang po ha. Tignan po natin ha. <clears throat> ito po siya, mga kababayan. Sa mga hindi po nakakaalam, dalawang eroplano po yan. Ha? Sa mga hindi nakakaalam, Actually, dalawa po yan. Yung isa may slide na blue at yung isa may puti. Hindi po natin alam kung bakit nasa William or Air Base yung dalawang eroplano na yan. Yung isa may pagka blue, yung isa naman ay puti. Mga kababayan. So, hindi ko lang po alam. Ah? At according dito, tignan, dalawang Gulf, o Gulf Stream na namataan sa Naiya at Billiamore Air Base. Ah? Itong isa po mga kababayan sa Billiamore Air Base. Yung isa naman sa Naiya. So napaka-imposible naman mga kababayan na itong dalawang Gulf Stream na to ay pumunta lang at nagtagal ng isang gabi at nagpapagas nga lang daw. Nagtatanong lang po, <laughs> ah, nagtatanong lang. Mm. Kasi dalawa po ito. Actually, mga kababayan, mayroon po itong nakalagay. Kaso tinakpan eh. Tinakpan yung number eh. May number to dito sa may ano niya eh, sa buntot banda. Tinakpan lang. Ah, naku po. Ito. Huwag naman kayo ganyan, may kinakabahan tuloy. Si Bato at Bongo, tig-isa sila. Hindi po. Maniwala ako si Bato at si Kibuloy. Wala namang maisakay dyan, nagtago na si Bato. Oy, wag nyo naman takutin si Bato. Ayan, mag-ingay ka na Bato at Bongo. Stone, your service to the Hague is waiting already. We are you. Where are you? Hingi ka ng malita kay ko for your belongings. Ayan, eto na. Mga kababayan. Bukod dyan, mga kababayan. Ha? Bukod dyan, mga kababayan. Sa dakalagay na dalawang eroplano, ito pa ang masaklap. Ito po ay mula sa DZMM. Yung petisyon ni Dilarosa at ni Digong ay binasura po ng Supreme Court. Patay. Ah, yung petisyon ni Digong at ni Bato binasura ng Supreme Court. Patay parang kinakabahan na ako. Hindi ba kaya sa December 15 at 16, hindi ba kaya si Bato ang aristohin? Or si Lachis Escudero? Nako, edo po, pakinggan nyo mga kababayan. Pakinggan okay, na, na ba? Samantala, kumuha po muna tayo ng flash report mula kay Radyo Patrol, Steve Rea. Steve! Siyang ibinatura ng Court Suprema ang motion ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Terato Ronald de la Rosa na pilitin ang ombudsman na dating Justice Secretary Sus. de Mulia na ilabas o isumete ang umunoy ICC arrest warrant laban kay de la Rosa. Kasabay nito, inatasan ng Court Suprema ang opisyal ng ehekutuibo at iba pang respondent na magsumite ng komento sa loob ng sabong araw hindi sa very urgent manifestation ng mga petitioner. Nagugat ang usapin sa petisyon noong March 11, 2025 kung saan kinikwestiyon ni na Duterte de, de la Rosa ang legalidad ng pag-aresto at ang pakipagtulungan ng Pilipinas sa International Criminal Court. Iginit nila na may malinaw at patuloy na banta na maaresto may sumus si de la Rosa sa ICC na walang tamang proseso ang sabay na mga aligasyong may umiiral na diffusion order at mga saksina ay ng DOJ sa Witness Protection Program o WPP. Yan ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radio Patrol Steve Rall, DZMM. Nako, patay ka, mga kababayan. Yung petisyon ni Bato na hindi siya ihatid <laughs> isama kay Digong sa dahig, binasura ng Supreme Court, patay. At binigyan lamang sila ng sampung araw para makapagsagot kung anong dahilan kung bakit hindi dalhin si Bato sa dahig. Ala. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, kung noon hawak nyo ang Supreme Court at Ombudsman, hindi na ngayon. Pati DOJ, hindi na ngayon. Patay kayo niyan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, kaya pala si Sarah. nung pumunta ng Japan last 2023, sigaw ng sigaw, ready na ako Tumakbong presidente. Pero nung tinanong nung nakaraang araw lang ang sagot, Undecided pa po ako. Hindi pa ako sure. Malalaman natin yan sa first quarter or fourth quarter ng 2026. <laughs> Bakit biglang umatras? Hindi ba sinabi mo sa Japan na tatakbo kang presidente at Tumanda ang lahat Eh bakit ngayon biglang undecided na ang loka-loka Diyos me yung marimar Sabi ko nga sa inyo, Sir Macwan Diba? O, oh, basta sabi ko sa inyo mga kababayan May sinabi si buing Rimulya Nasa uh, Basta may warrant na lalabas at inamin na din mismo ni Boying na meron na nga. Ah, ito mga kababayan. Ah, para maniwala po kayo, ipakita ko po sa inyo ha. Ah. Ayan po. Mm. Just in Supreme Court ibs cbn News yan ha. Ah, ah, Supreme Court denies petition of Senator Ronald Bato de la Rosa and ex-president Duterte to compel Ombudsman Remulla to produce the alleged ICC arrest warrant. Versus De La Rosa ayan so ibig sabihin ayaw nga binasura ng Supreme Court so sa madaling salita mukhang pumapanig na ang Supreme Court kay PBBM ngayon ah? Oh ano yan ngayon ba to andyan na yung dalawang eroplano nakaantay ah. mm. paano yan ah tapos sasabihin mo ngayon, Mr. Trillianes. Oh, bato. To Trillianes. Bring it on. Go oh, ahead, make my day, Mr. Trillanes! Ah. Piyan mo. Sige ka lang, sinabi niya na ano daw sama daw ako sa kanya ay sama daw ako sa ano pagkaresto sa kanya eh sabi ko nga doon sa interview kanina sa akin eh kung wala po akong lakad ng araw na yun eh sasamahan ko talaga no oh. tapos sa uh, eh kung magpapakita Mantle siya mamsel pa, no? pahilo pero nakita niyo yung grabing nervous eh okay. eh ngayon pa lang no? um, kaya I eh, doubt kung nga harapin niya yan, magtatago, magtatago yan, gagawa ng paraan yan para At ito kasi, ang, uh, ang problema dito sa ganong eksena, kung halos nagmamakaawa siya, halos sa uh, grabing takot niya, pero kung maalala ninyo, nung siya ay PNP chief, oh. eh, di diba? Kung ano-ano ang kasigaan, ang sinasabi niya, oh. talagang naghahari harihan oh, sila. Ayun, ganun siya, oh. sagot ko kayo. Parang, no, sagot, ano, pag, uh, pag nalaban, parilin nyo. Pagka ayaw lumaban, palabanin nyo. Ganun yung mga hirit. No? siga Si, parang yung pagpatay ng tao, eh, parang uh, pagpatay lang ng manok. Ano? Uh, <laughs> di diba? ah oh, ang tanong, paano daw mahuli ay eh, nagtago si Bato? Sa totoo lang mga kababayan, ang bato, hindi lang isa, maraming bato. Pero sa laki ng katawan ni bato, hindi siya makita, loso, maliban na lang kung lumangoy siya sa tubig, ulo lang yung pakita niya, tapos pagka may tao, gaganon ulit. no pag wala na naman tao, tutunga na naman ulit. Ha, tignan natin. Yung taba ni bato ngayon, liliit yan. Si Saldi ko nga eh, kapandak-pandak nun, humabaan liigi. Eh ya yeah? ba? ko nga, kapandak-pandak nun, no? Oh. Lawlaw yung leeg. Ada, kita mo ngayon, kahaba ng leeg. Akala mo, alam mo yung nasa Vietnam na sinuutan ng mga bracelet dito na gold. Di yeah? Sa Vietnam na may paikot-ikot dito. Ganyan-ganyan, oh. hanggang sa na ganon Akala mo, hinila bigla yung leeg niyang ganun, eh. Yeah? Mm. Sabi ko nga sa inyo, mga kababayan, Si Bato, hindi na nagpo-post sa Facebook niya. ba diba? Dapat, magluluto-luto yan. Oh, mga kababayan, mga Pilipino, mga minamahal kong Pilipino, nanonood sa akin. Ngayon, magsugba ang ganing ni ang pusit. Diba? Magsugbat pusit. Oh, uh, mag ano ta, tawag dito, ah, uh, Magluto tayo ng sinigang na kambing. Diba? May ganon ganun yan. O, oh, kami, nung nasa PMI pa ako, eh. Uh, ito yung ano eh, sinugbang kambing, uh, ganon-ganon, diba? ba? Mm. Nako, mga kababayan. Pero in fairness, si Saldi ko, ah Kahit pumayat siya, nung mataba siya, walang kilay. Pero ngayon, may kilay na siya. In fairness talaga. ah Oh, in fairness, mga kababayan. Si Saldi ko, nung mataba, walang kilay. Tapos yung ngipin niya, dikit. Nung pumayat, parang ang laki na ng siwang ng ngipin niya dito, tapos nagkakilay. Parang nag-make up yata bago mag ano eh, bago mag mag uh, slide show doon sa vlog niya na first episode, second episode and third episode. Tapos hindi na nasundan kasi nga nabulilyaso ang script. Ang sabi, yun daw mga maleta, hinahatid sa Malacanang ah, at sa Forbes Park. Tapos yung sasakyan, letter L, ang logo Dabao Region. Oh, ano 'yon? 'Yon ba talaga ang pera na mali-malita dinala sa Malacañang o 'yon yung nilagyan ng 51 billion dinala sa Dabao? 'Di ba? Mm. po, may hawak si Bato na Ribulto nakaraan. Oh, ano daw niya eh? patron saint si Senior Santo Niño. Nako si Bato kahit mag-ano 'yan. Ah, uh... Kahit mag-disguise yan, makikilala pa rin sa laki ba naman ang katawan. Diyos ko po. Oo, oh, kataba, ta tambo, kayo. Ang isang asa man siya magtago, ana. Mm -hmm. Kahit saan siya magtago, eh. kahit sa salipod siya sa bato, makikita pa rin siya, kumikinang yung ulo niya eh. Ang taba-taba pa -taba, rin, laki-laki ng katawan, laki pa ng tiyan. Uh, ano yun, gagapang siya. Hindi niya kayang gawin yung nagawa niya noon nung medyo payat pa siya. Oh, pero ngayon, eh, may gulong gulong ka dyan. Eh, katambok, eh, akong eh, kahit magtago ka sa bato, makita ka pa rin. Oh, Nag-request yan ng TRO. Mam yeah? Mm. Diba? Yeah, Ma'am Silpa Glory. Oh, Kahit magtago, kikita. Go ahead, Mr. Trianis. Ngal-ngal ka lang na ngal, ngal dyan. Kahit sumama ka pa sa akin. Make my day. Saan ka ngayon? Ha? Live my way. Yeah? Oh, make my day. Oh, ngayon anong ginawa niya sa make my day? Oh. <laughs> On the way. <laughs> ah, so yun lang ah mga kababayan.